Yan, no, mapalang araw pa sa inyong lahat, no. Welcome back to my channel, no, Aguila Adventure nga pala. At huwag niyong kalimutan, paki-subscribe na lang din at paki-pindot na lang po sa button bell, no, para update kayo sa mga susunod mga video. So yun, mga ka-idol, no, pasensya na kayo kasi ngayon lang ako nakapag-explore kasi sobrang busy talaga, no. Shoutout nga pala sa mga solid supporters ko dyan, lalo-lalo na kay Nur Usman, Ros Concepcion. At sa mga solid supporters ko dyan, no, shoutout din sa inyo. Siyempre, hindi lang ako nag-iisa, no, kasama ko pala si Butalo Hunter, no. Sana tulungan natin mga kanyang channel, no, at suportahan po. Nandito po siya.
Hi guys, kumusta mga guys? Balik explore naman kami ni Aguila. Pasensya na po kung medyo natagalan kami sa pag-explore. So ngayon lang po kami nagkaroon ng panahon para magkita kami ni Aguila. So maraming salamat, Aguila, at dinalaw mo naman ako. So paki-subscribe na lang po sa mga lahat ng hindi pa nakasubscribe dyan sa aming channel, sa aming dalawa ni Aguila. Butalo Hunter nga pala. Maraming salamat talaga sa inyong panonood, guys. Yan lang po, maraming salamat.
So, yun, mga ka-idol, no, nagdoble ingat na kami dito. So ngayon, nandito na kami ngayon sa area. Siyempre may madala kami mga baril. So doble ingat lang, no, kasi <clears throat> meron naman naka-info, no, na meron ng mga bandido nakaharang doon sa kabundukan, no. Siyempre kailangan namin puntahan para pigilan lang ang ginagawa nila, no, panghaharas ng mga civilian. Yan, shout ko pala sa mga ano dyan, OFW, no. Lalo-lalo na sa mga ano dyan, sa mga solid supporters ko. Yan, pati pakivisit lang po kay Butalo Hunter, no, sa kanyang channel. Sana walang mangyari sa atin dito, tol, no. Doble ingat lang tayo. Ngayon, kailangan namin pumunta sa kabundukan. So, sana walang mangyari sa amin dito. Tara. So, samahan nyo kami sa bawat explore namin, no, mga ka-idol.
Grabe. Saan nga pala bakasyon? Bakasyon ka?
Oo, nagbakasyon ako. So, yun mga ka-idol, no, pasensya na kayo, no, hindi na ako nakapag-upload kasi nagbakasyon po ako, no. So, pumunta ako sa malayo. Nag-relax muna. So, ngayon, tumawag sila Butalo Hunter, no, kasi meron na impuhan sila na meron na mga bandido dito nakasagupa naman nila, no. Sana walang mangyari sa amin dito. So, sobrang gubat naman dito.
So kailangan namin puntahan yun, no? Kasi <clears throat> meron daw mga bandido dito nakatambay. So kailangan namin magdoble ingat. So kailangan natin pagmasdan sila.
Yun si Agila, no? Buti na lang nakabalik si Agila. Hindi siya lang ang nag-iisa kong kasama. Medyo matagal-tagal na kami hindi nagkita ni Agila. Buti lang nakabalik si Agila sa amin. Maraming salamat, no, sa lahat ng mga sumusuporta kay Agila.
So positive talaga, no? Meron talaga mga bandido dito nakatambay. So nandito talaga sila, oh. Mga bata pa yung iba. Yun guys. Positive talaga nandito sila, no?
Ano na? May mga tao sa unahan, bro. Baka may mga bandido dyan sa unahan, bro.
Oo. Oh guys,
Ano?
positive talaga, no?
Mga bandido.
Meron talaga nagbabantay dito ng mga bandido.
Bandido sa kanila. Mga magnanakaw talaga ng mga saging. Saging, ninakaw nila. May sniper pa silang kasama. Nananakaw lang ng saging. Nagdala pa ng sniper.
Ayun po sila natin. Ang dami pa nila.
Bro. Yung mga bandido bro.
Tara, kailangan natin sundan.
Sundan natin.
Tara.
Teka.
Mayroon pang sobrang dami nila. Oh. May sniper silang dala.
Yan yung isa. Mukhang bantay yung isa. Ha? Mukhang iniwan nila.
Oh.
Yung iba lang yung nagpapatuloy. Alerto tayo bro kasi baka makalata yung sniper. Patay tayo dyan.
Tara.
Kahit malayo, kayang pumatay yan kahit malayo.
Sige, patayin mo na yung isa.
Patay isa.
Ah?
Patay na yung isa.
Tumba yung isa.
Diba? Bro, lagi ka.
Lagyan mo na sa silencer yung baril mo. Ha?
Ito isa.
Eh, lapitan natin. Butok na. Sige, tinatawanan pa kami nila, no? Sobrang tatapang talaga nila.
Sugan na agad eh.
Tinatawanan lang tayo.
Ha? Nasa baba talaga. Sabay, sabay. Nasa ibaba sila. Buwangan eh. Putok talaga. Yung isa. Tago lang yung kubir-kubir. Ayun, naglalakad. Isa, commander yata yung isa. Yun. Paputok na sila. Ha? Paputukan na lang natin. May nakatambay sa baba. Kailangan natin. Kailangan lang.
Pusa. Apa ni Tuan?
Ha? Oh, ayun mga sniper. Ang alaw. So, yung dalawa. Yung naka-standby sa ibaba. Hindi ko nadali yung dalawa.
Ha?
Hindi ko nadali.
Natakas?
Natakas. Sniper nila. Tara! Yun!
Putukin mo. Ya, tumba na, tumba na. Semua. Patay na, patay na. Off cam muna ako, mga idol, ah.